Hello, hello guys. Good morning sa ating lahat. Welcome to my vlog. Ayan, to this vlog, ito pala yung ganap. So, nakatulog na ako ng ilang oras. So, ayun, <clears throat> tawag dito. Andito nga pala kami sa condo. Tapos si Sed naman, andun sa baba. Nagising kami ng umaga dahil masama yung ano niya. Kasi nag-inom sila kagabi. Gawa na nag-inom sila kagabi. So, umakyat kami dito sa itaas. And then, pinainom ko siya ng malamig na tubig. Kasi yung ininom nila kagabi is hard liquor yun. So, ito yung ganap. Pumunta kami dito sa itaas. Tapos, uminom ako ng coffee. Then, siya naman, pinainom ko ng malamig na tubig. So, ngayon, nagising ka pala kami ng mga 6:30 ng umaga ngayon. So, ito pala yung condo. Ipapakita ko sa inyo yung view ng condo na ito. Napakaganda at saka may swimming pool dyan sa labas. So, since holiday kami ng 2 araw. So, ipapakita ko sa inyo yung view pala dito. So, ayan. Ipapakita ko muna sa inyo yung loob dito sa condo na ito. So, ayan guys. Actually, andito ako ngayon sa tawag nito, living room. At saka andito ko sa table ng dining table. So, ayan. So, ayan. Ayan pala yung kitchen dyan. Ayan yung kitchen. Ayan. May ref sila dyan. Ayan. So, kung pupunta kayo dito sa Tampin, may Famosa dito. So, ayan, makikita yun yung condo na maraming condo. Actually, maraming condo dito. So, ayan naman dyan sa gilid. Ayan. May ano yan dyan. May toilet. So, ito yung labas. Ayan. Ayan yung pool. Doon kami kagabi nagtambay. Dyan kami. Dyan sila nagiinuman. So, ayan yung pool dyan. Actually, 3-story pala itong condo na ito. So, ayan, ayan. May ano dyan. May videokehan dyan. Living room dyan. Ayan. So, ayan. Ayan. Tararan. Ito, napakita ko sa inyo yung view. Ito pala yung labas. Ayan. Napakahangin. Actually, napakahangin ngayon dyan sa labas. Tsaka maraming puno. Ang maganda kasi maraming puno. So, ayan, daman. Yung mga bahay-bahay na yan, pwede kayo mag-rent dyan. Punta kayo. Pero ang mahal nga lang yung bahay. Magre-rent kayo dyan. Maabot ng mga Nako, mga 20,000, mga ganyan. 20,000, depende, may 30 mil sa peso yan ha. Convert ko to peso ko na yan. So, ilang nights, one night, two nights, mga ganyan. Ayan, ito pala yung view dito sa condo na tinitirahan namin ngayon. So, ayan. Overlooking talaga guys. Tsaka kung may problema kayo, mga relaxing place ito. Ito pupuntahan nyo kasi makaka-relax kayo at saka may peace of mind kayo for many days, ganyan. Ganun. So, ayan. May bahay dyan. Ayan, may nagre-rent ngayon. Ayun, oh. May mga tao na gan. Mga Chekwa siguro yan. Ayan, ayan. Nagmuni-muni sila, kain-kain. Nagising na sila. Ayan, nagkwentuhan. Ayan. Ayan naman kundong yan. Napakamahal siguro niyan. Kasi gawa nga ng, oh, ang lalaki din. Pero two story lang yan. Hindi kagaya dito sa amin. Ito ngayon, three story siya. So, ayan. Ayan. Napakaganda ng tanawin dito guys. So, ito lang yung ipapakita ko sa inyo muna ngayon na andito ako, kagigising ko lang. At saka andito kami sa itaas. Andito ako sa itaas at saka si Sed. Yung habibi ko andun na sa baba na si, natulog siya uli. So, ayan. So, see you later guys. Ito muna yung papakita ko sa inyo. Ay, pakita ko pala yung pool saglit. So, ayan guys, welcome back again. Ulo, parang oh, umaambon siya. So, ito pala yung labas guys. Ayan. Yan ang labas dito. So, ayan. Ayan, welcome back again. So, ipapakita ko naman sa inyo yung labas ng condo. So, ayan guys, umaambon ngayon. So, ayan. Actually, ito, hindi pa to. Wala pang nagre-rent dito. So, ito pala yung sa labas ng condo. So, ayan, may swimming pool yan dyan. Ayan, hindi ako naligo kagabi. Kasi gawa nga ng parang hindi ko, ano. So, ayan. Hindi naman siya, ayan. Yung condo. Tsaka ito yung labas. Yan ang labas ng condo. Ayan. Doon sa baba. Kasi 3 story itong condo na to eh. Ayan. Sa baba dyan. Doon pinark yung sasakyan. So, ayan. Dito naliligo sila kagabi. Ayan. So, ayan. Dyan kami kagabi nagtatambay at ano tawag nito? Dyan naliligo. Nagiinom sila, naliligo dito. So, ayan lang guys. So, pakita ko naman sa inyo mamaya yung baba. Okay.
Gawa ng 3 story siya.